Yan. So, isasagad ko yung volume sa cellphone, sa Bluetooth. Sinagad ko na. Then dito. Yan. So, hindi ko sinagad para kasing baka masira, di ba? Kayang-kaya niya yung ganitong speaker. four ohms, three hundred fifty watts yung maximum niya. Yung nominal power nito guys ay thirty watts, di ba? six point five inches. Ngayon, ang gagawin natin, since kayang-kaya niya yung six point five inches na speaker, tatry natin sa dalawang speaker. Kung kakayanin niya ba? <laughs> Gamit lang ang battery, twelve volts, power bank, di ba? Eh, mas maganda pa yung tunog niyan at malakas kung may box na tayo.
Hello everyone, this is Boboy Vlogs. Don't forget to subscribe.
Try muna natin sa parallel. Ayan, kukonect lang natin dito. Positive to positive. Then, negative to negative. Ayan. So, napapansin nyo guys, medyo pumapangit na yung tunog pag pinapalakasan ko. Ang gagawin natin, i-connect natin ng series. Diba? So, kayang-kaya niya yung series connection. Yung kasi yung pinakamagandang connection, pinaka-safe, diba? Diba? Ayan. Diba? Nakasagad yan, nakasagad yan guys. So, isasagad. Pero since battery lang naman yung gamit natin, I suggest na isang speaker na lang yung gamitin mo. Para syempre, yung power kasi niyan, galing lang sa power bank eh. Mas mabilis kumonsumo or baka mas mabilis mag-drain yung power bank natin. Diba? Eh malakas naman kahit isa lang, diba?